Yan, magandang umaga sa inyo mga kalahi. Ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. So, una sa lahat, gusto ko pong magpasalamat sa two thousand fourteen subscriber na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Sa totoo lang, naalala ko yung panahon na talagang struggle po tayo na makaabot ng one thousand at ito ngayon ay two thousand fourteen subscriber na tayo. Gayunpaman, gusto ko rin ipaalam sa lahat na ayaw ko pong sumakit ang ulo upang abutin yung analytics na, uh, uh, YouTube requirement para sa monetis-, monetization na tulad ng, halimbawa, katulad nito, no? Actually, kahit sabihin mo may two thousand fourteen subscriber na tayo, eh kailangan pa rin natin na abutin yung tinatawag na three thousand, uh, watch hours at o kaya three million watch hours para lang mag-monetize. O di kaya, ay kailangan natin maabot yung four thousand watch hours or ten million watch hours for mga short videos. Um, sa totoo lang po, gayon din kasi sa ibang social media, uh, sa TikTok o kaya sa Facebook, dahil ngayon eh, uso na yung mga reels, reels, no? But to be honest, magandang tulong ito pa, ng, ng mga social media para sa atin. Pero kung iisipin mo, mas malaki ang gastos sa paggawa ng mga reels or ng mga video para lang pumatok, no? Pero dito sa Luntiang Aghama, um, tulad nga ng sinabi, sinasabi o pinapayo ni YouTube na you have to give to provide what your viewers need, no? Pero hindi po tayo ganon. Ang Luntiang Aghama ay isang simbahan at pat ang at ang, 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 ang ating pakay or ang ating layunin ay ibahagi kung ano ang katuruan ng aming simbahan. Hindi yung kung ano ang gusto ng mga tao na makita o malaman patungkol sa amin. Pero ganun pa man, no, may ibabahagi po ako sa inyo dahil kadalasan, karamihan sa mga nakikita ko o nagsusubscribe, pinakamarami pa rin or kumbaga top video po natin ay yung ano ang epekto ng maraming anting-anting na ating ipinalabas noong January twenty-eight, twenty twenty-two. Pero ano nga ba ang kahalagahan nito ng anting-anting sa ating buhay? Alam natin na ito yung para sa atin sa Luntiang Aghama, ang anting-anting ito yung ating koneksyon sa dakilang kapangyarihan. At kadalasan sa mga anting-anting na mabibili nyo sa Quiapo ay mayroong mga orasyon ito o mga, mga dasal na kung saan ay mas madali niyong makokonect o makokontak yung espiritu o yung diwata or santo na nakapaloob doon, no? Para sa atin, bakit nga ba tayo nag-aanting-anting? Una, kaya gusto natin ma, ma, ma-improve ang ating buhay, no? Magkaroon ng kaayusan ng ating buhay, maingatan tayo laban sa mga masasamang espiritu o di kaya sa kapahamakan.
Pero kadalasan nito, ang, ang mga tao nagkakaroon ng mga lucky charms, di ba? Especially mga negosyante, eh gusto nila umunlad ang buhay. Dahil yun naman na ang nagiging pangangailangan natin sa makabagong panahon, ang magkaroon ng kaunlaran sa ating buhay na hindi tayo magdu-, mag-, magdusa sa paghihirap. Although, ang buhay talaga ay kasama sa buhay yung paghihirap, no? Kaya nga lang, maaari nating i-improve ang ating buhay sa pamagitan ng mga anting-anting. Ngayon, gusto ko magbahagi ng pamamaraan kung paano natin mai-improve ang ating buhay, lalo na pagdating sa kaperahan. Alam niyo mga kalahi, ako po, eh, meron akong apat na wallet laging dala-dala, no? So, meron akong wallet. Ito yung masasabi kong wallet ko na Lucky Charm, dahil itong wallet na ito ay binigay sa akin ng isang director ng Commission on Higher Education noong panahon, I think mga two thousand seven, two thou-, hindi ko na maalala, two thousand nine or two thousand ten pa itong wallet na ito, no? Ito ay regalo ng director. Naalala ko, ang unang pangalan niya is Director Nona, pero yung apelyido ay nakalimutan ko na, no? Ito ay regalo niya dahil nagkaroon kami ng outreach mission sa Commission on Higher Education dyan sa may U P Diliman, no? So, itong pitakang ito ay lumang-luma na. Kaya nga lang, masasabi natin, no, marami lang napuntahan ang wallet na ito. At kung tutuusin, sa loob ng wallet na to, uh, makikita ninyo yung aking P W D I D, yung aking PhilHealth, ano pa ba? At yung aking T I N number or T I N I D. At dito rin is nakalagay yung mga perang papel, no? Yung mga perang papel. Dito ko linalagay yung perang papel. So, konti lang siya. At meron din ako ditong souvenir mula sa aking kaibigan na, uh, magkano to? twenty U S dollars. So, gusto ko maging organized sa aking wallet, no? Kahit luma na to, dahil naniniwala ako, ito yung nagtatawag sa akin ng mga pera, no? Bukod pa dito, syempre, hindi ang pera ay hindi lamang papel, no? So, uh, hindi natin maiwasan dahil gumagastos tayo. Pag tayo gumastos, eh nababaryahan ang ating mga pera. So, meron tayong perang tagpipiso, no? Tagpipiso, tagpipiso. Meron din tayong taglilimang piso at meron din tayong tagsasampu at ngayon ay may tagbe-bente. So, ang isang paraan na ginagawa ko ay i-, binubukod ko ang mga tagpipiso. At sa tagpipiso na yon ay inilalagay ko sa isang wallet. So, dito ko siya ilalagay, no? At yung taglilimang piso naman, ito naman ay regalo sa akin ng aking pamangkin. Kaya dito ko ilalagay yung aking mga taglilimang piso.
At yung mga tagsa sampu at twenty ay pinagsasama-sama ko. So dito ko siya linalagay sa aking wallet na binili mula sa Siargao, no? Ito lang, actually bago lang to. So itong wallet na ito, itong mga wallet na ito o pag-organize ng ating pera kung saan natin makukuha ay isang paraan na pagsasabi sa ating kaisipan, sa ating espiritu na ang mga pera mo ay mayroong mga tahanan. Iniisip ko, sa bawat pera na, na aking natatanggap, sila ay mga kasama natin sa buhay. Katulad nitong piso na ito, no? Actually, maaari natin gamitin itong sa ritual. Maraming ritual or magic na ating magagawa sa mga tagpipisong ito. So, bukod sa wishing magic, di ba, or wishing spell, ay maaari pa natin itong gamitin sa iba. Yun lang pinaka-basic. Pero, ito po, no, yung ating mga piso ay mayroong tao, no, nakalagay. Ito ay si Rizal. So, maaari natin siyang maging makasama sa buhay at maaari nating dasalan na, oh, dumami kayo, tawagin niyo pa yung ibang, ibang, iba ninyong kasama na mapunta sa wallet na ito, no? Gayun din naman sa wallet ng tagdi limang piso o kaya tagsa sampu at twenty at even yung mga taong papel. Mula doon, masasabi natin na we are full of energy of wealth. Kayamanan. Tayo ay mayaman, tayo ay, ay maunlad, no? Pero siyempre, gagamitin natin ang perang ito ng maayos na hindi lang natin pinamimigay. Dahil kasi ito ay isang kasama na dapat natin pahalagahan. Ito lamang siguro yung magiging sekreto natin na kung magkaroon tayo ng kaayusan kung paano natin ituring ang pera, ay gayon din ang gagawin nila sa atin, papahalagahan nila tayo. Siguro ito yung maaring mahalagang bahagi ko sa inyo o sekreto na maaari natin gawin para magkaroon din ng kaunlaran ng ating buhay. At isa pa, no, maaari natin itong masabi ding anting-anting, no? Anting-anting na maaaring umikot. Pag binigay natin, babalik din ulit sa atin. So, ito na lamang talaga sa ngayon at maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel at maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala sa Luntiang Aghama. So hanggang sa muli, mayari na. Pag-asatin, bye!